Kasama ko si Jack from uh, our winning team na walang tulugan, bagong lahat. Jack, um, nanalo na kayo ng one hundred thousand. Pero dito sa Fast Money, you can win a total of two hundred thousand pesos. Hindi lang yan. At may bonus pa kayong twenty thousand na mapupunta sa charitable institution na napili ninyo. Ano bang napili ninyo, Jack?
Kuya Dong, Bahay Aruga.
Bahay Aruga. May twenty thousand po kayo mula sa ating winning team ngayon. Kaya good luck sa'yo. Nasa waiting area si Ken.
Thank you, Kuya.
It's time for Fast Money. Alam mo naman ito, five questions within twenty seconds. Pag nakuha mo to, ibig sabihin sana may combined scores kayo na two hundred or more para maiuwi ang additional one hundred thousand pesos.
Okay.
Good luck. Pag di mo alam, pwede ka mag-pass. Balikan natin, ha?
Sige po.
Okay. Give me twenty seconds on the clock, please. Here we go. Bukod sa bisikleta, magbigay ng sasakyang dalawa ang gulong. Go.
Ah, uh, motor.
Bulkan sa Bicol Region.
Ah, uh, Mayon.
Ilan ang mata ng karaniwang tao?
Dalawa.
Kilalang Vilma sa showbiz.
Santos.
Sport na gumagamit ng bola.
Basketball.
Let's go, Jack. Tignan natin ilang puntos na nakuha mo. Bukod sa bisikleta, magbigay ng uh, sasakyang dalawang gulong. Ang sabi mo ay motor. Ang sabi ng survey ay, huy! Bulkan sa Bicol Region, sabi mo ay Mayon. Siyempre, survey says, wow! Ilan ang mata ng karaniwang tao? <laughs> Siyempre, dalawa. Survey says, oh! Kilalang Vilma sa showbiz, ang sabi mo, Vilma Santos. Ang sabi ng survey ay, nako naman! <laughs> Konti na lang. Sport na gumagamit ng bola. <laughs> Sabi mo, basketball. Ang sabi ng survey ay, one ninety-eight. Dalawa na lang kailangan. Dalawa na lang.
Kung alam ko lang, sana ako na yung isa!
Grabe. Anyway,
Thank you, Kuya. Salamat.
welcome back, Ken. Welcome. Sa tingin mo, ilang puntos ang nakuha ni Jack?
two hundred.
Ay, wala naman, wala naman.
<laughs> Ah, okay.
Hindi, ito good news. two hundred minus two. one hundred ninety-eight. Grabe, Ken. Dalawa na lang kailangan mo. Ito ha, kung hindi ka pa sure sa sagot mo, eh, well, actually, pag narinig mo to, bigyan mo ako ng ibang sagot. Nasagot na niya yon.
Okay po. Yes po.
Here's your question. At this point, makikita ng viewers ang sagot ni Jack. Give me twenty-five seconds on the clock. Here we go. Bukod sa bisikleta, magbigay ng sasakyang dalawa ang gulong. Go.
Kariton.
Bulkan sa Bicol Region.
Mayon. Ah, pass.
Ilan ang mata ng karaniwang tao?
Dalawa. Tatlo.
<laughs> Kilalang Vilma sa showbiz.
Vilma Santos. Vilma Vilma Pass.
Sport na gumagamit ng bola.
Um, volleyball.
Let's go, Ken. Let's go. Let's do this. Bukod sa bisikleta, magbigay ng sasakyang dalawa ang gulong. Ang sabi mo ay kariton. Ang sabi ng survey ay, of course, top answer is motor. Bulkan sa Bicol Region, hindi na natin nabalikan eh. Kasi mayon lang naman talaga yung naiisip natin, di ba? Ilan ang mata ng karaniwang tao, sabi mo? Tatlo.
Third eye.
Third eye, oh nga.
Third eye. Third eye.
Ang sabi ng survey ay, uy, dalawa lang ang kailangan natin. Kilalang Vilma sa showbiz. Ang sabi mo ay, hindi na natin na ano, nabalikan. One more. Sport na gumagamit ng bola. Ang sabi mo ay volleyball. Two points ang kailangan natin. Ang sabi ng survey ay, Ken. Oh! Oh my God!
Asan yung nagpipindot?
Whoa!
<laughs>
Sayang naman yun. Isa, isa na lang eh.
Hindi, masaya pa rin kami kasi ah, nag-reunion kami. Di ba? Hindi na masama kasi may mabibigay pa rin kami sa chosen charity namin.
Napakabuti ng puso mo. Bukod sa napakagaling mo sumagot, dahil dyan may sasabihin din yung audience sa performance niyo ngayong gabi. Ano gusto sabihin? It's a prank!
It's a prank, bro! It's a prank! It's a prank!
It's a prank!
What?
It's a prank! Yung buong question, hindi yun yun. Dahil anniversary natin ngayon, oo, prinank lang namin kayo. Hindi talaga ito yung tanong. Ibig sabihin, meron talaga kayong tunay na set of questions. At ibibigay namin sa inyo. Okay? So may pag-asa pa. May pag-asa pa. Pwede pa kayo manalo.
Alright!
Okay ba? Game ba? Game. Okay, game, game, game. Let's go. Let's do it. Let's do it. Let's do it. Give me twenty seconds on the clock, please. There you go. Sa restaurant, papayag kang magbayad ng kinain ng buong barkada kung ito ay hindi lalagpas ng magkano. Go, Jack.
five K.
Una mong naiisip pag sinabing summer.
Uh, workout.
Ilang paa ng manok ang kaya mong kainin?
Sampo.
Bukod sa lamay, salitang nagtatapos sa may.
Kamay.
Sa umaga, ilang minuto ka nag-e-exercise?
thirty minutes.
Let's go, Jack.
Go, yeah.
Sa restaurant, papayag ka magbayad ng kinain ng buong barkada kung ito'y hindi lalagpas na. Sabi mo, five K. Survey says, uy, una mo naisip pag sinabing summer, syempre, mag-workout. Uh, Survey says, uy,
Puro zero. <laughs> Parang nabaligtad ah.
<laughs> ilang paa ng manok ang kaya mo kainin?
Pare, kabaligtaran ng one nine eight, syempre.
Sabi mo, sampu. Ang sabi ng survey ay, meron. Okay. Bukod sa lamay, salita nagtatapos sa may. Ang sabi mo, kamay. Survey says, yes. Sa umaga, ilang minuto ka nag-exercise? Sabi mo, thirty minutes. Sabi ng survey, yun! Nice one, Jack.
Thank you, kuya.
ninety-two.
Thank you, thank you.
Let's welcome back Ken. Welcome back, Ken. Okay? Sa tingin mo, ilang puntos ang nakuha ni Jack?
two hundred!
Sana. Ang totoo ay ninety-two. ninety-two. Ibig sabihin na one hundred eight. Ibig, um, a little over.
Ganda, taas na nun!
Parang, parang half. Okay yun. Alam mo na naman kung paano gawin ito.
Yes po.
Gusto lang natin two hundred points. At this point, makikita na ng viewers ang sagot ni Jack. Give me twenty-five seconds on the clock, please. Sa restaurant, papayag ang magbayad ng kinain ng buong barkada kung ito'y hindi lalagpas ng magkano? Go!
five hundred pesos.
Una mong naiisip pag sinabing summer.
Init.
Ilang paa ng manok ang kaya mong kainin?
Lima.
Bukod sa lamay, salitang nagtatapos sa may.
Samay. Lamay. Bukod sa...
Bukod sa lamay.
Ka, kamay.
Bukod sa kamay.
Uh, kamay, lamay, uh, pamaypay.
Sa umaga, ilang minuto ka nag-exercise?
sixty minutes.
Let's go, Ken. one hundred eight points. Kaya na lang kailangan natin. Ito, sa restaurant, papayag ka magbayad ng kinain ng buong barkada mo kung ito'y hindi lalagpas ng, sabi mo, five hundred pesos. Ang sabi ng survey ay, top answer! Ilang paa ng manok ang kaya mong kainin? Sabi mo, lima. Ang sabi ng survey ay, top answer!
Hey!
Bukod sa lamay, salitang nagtatapos sa may, ang sabi mo, pamaypay. <laughs> Ang sabi ng survey, kamay ang top answer nakuha ni Jack. Sa umaga, ilang minuto ka nag-e-exercise? Sabi mo, sixty minutes. Ang sabi ng survey ay, whoop! Ang top answer ay thirty minutes. Nakuha ni Jack. One more to go, one ninety-four. Una mong naiisip kapag sinabing summer, ang sabi mo, mainit.
Ilan na? Six, six, six!
Nice one, Six. Ken! Ang sabi ng ating survey, can I? Top answer! You got the top answer! Woo! Congratulations, Walang Tulugan. You have won a total of two hundred thousand pesos.